Pero habang nakapagsasalita ako, nakakatayo ako, sasabihin ko ang gusto ko sabihin.
Panghuli na lamang po, ano pong masasabi ninyo sa isa pong quote na nabasa ko ito kanina sa Facebook eh. Sabi, "The only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing." Anong masasabi mo dyan, Kong?
Mali yung pagkaka-quote mo. Hindi Yun.
Ay, mali ba?
Kay Edmund Burke yun eh.
Ah, Edmund Burke. Yes, sir.
<laughs> The only thing necessary for evil to triumph is for good men to do nothing, sabi niya.
Eh, yun po ba ay applicable sa inyo pong mga kinaharap ngayon sa mababang kapulungan?
Hindi applicable sa akin yun. Tumayo nga ako eh.
<laughs>
Ang ibig sabihin nun, kung walang tumayo kahit isa, pwede sana nagtagumpay na yung gusto nilang mangyari. Ewan ko kung magtatagumpay sila o hindi. Pero habang nakapagsasalita ako, nakakatayo ako, sasabihin ko ang gusto ko sabihin.
Opo. Congressman, sir, maraming salamat po sa inyong panahon. Naalala ko tuloy yung mga palatuntunan natin, parte yung point of order.
Oo.
Kasama si Congressman Mike Defensor.
Kaya asahan mo yan, lalo na magiging mas malawak pa si Congressman. Congressman, maraming salamat po sa ulitin. Ingat po kayo.
Thank you, sir.
Salamat po. Salamat po.
Maraming salamat. Ang kinatawan po ng Sagip Party List, si Congressman Rodante Marcoleta po, mga kapartners. Kaugnay nga po siya sa issue dyan po sa Kamara, lalo na yung maituturing niya na skandal, yung pagtanggal sa kanya sa Commission on Appointments, Committee on Energy, Committee on Public Accounts at Constitutional Amendments, at maging dyan sa House Committee on Good Government and Public Accountability.